So, Easter na po at maghahanap tayo ng mga chocolate na sale, pang package. Wow! Pag sinipag.
Can I interest you in some crayons?
Huh?
I thought you were there for the crayons.
What are the crayons for?
To color whatever.
Whatever, we can look at. There's no paper up there to color?
The walls, the tables.
It's the intrusive thought test of are they going to color on the walls?
Well, let's test them. What the heck?
Let's see who's actually a child.
<laughs> No.
And this is Dari.
No, I look ugly. No, no, no.
No, <laughs> There is Dari.
I'm ugly. I don't. No. Not when I look ugly.
You're not ugly.
Oh, and then like layers and
So, Easter na po at maghahanap tayo ng mga chocolate na sale, pang package. Wow! Pag sinipag. So, ayan po ang mga makulay na pang Easter. What is this? Flower bouquet bubble me. Oh.
What is that?
Hey. <clears throat> Ayan, oh. 20% off. Hintayin natin mag 50%. Ito, oh, sale. Daming sale, ah. Daming chocolate. Mga kakuracha, gusto niyo ba? Easter na kasi. Ah, si Bunny, oh. Ang cute. Ayan, ang daming tsokolate. Nagkumalat. Pick your choice. Yung mga egg, egg, egg. And there's my beautiful friend, Candice, working. <laughs> I'm doing a content. You're gonna be <laughs> my beautiful friend inside and out. She looks like a movie star.
No, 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 that's you.
I don't wanna disturb you. They might get mad at me. I'm on my break, but you're not. I'm gonna pretend that I don't talk to you. <laughs> I'll see you around, my dear. <laughs> Bawal po kasi pagka nagtatrabaho sila kausapin mo. Baka ako'y mapagalitan. Ako naka-break. So, ayan lang po pinakikita ko sa inyo ang sandamakmak na tsokolateng nakasale. O, mamili na kayo mga Curacha. Ayan, oh, pang Easter. Susunod yan, magiging 70% off yan. Ayan, dami. Puro tsokolate. Meron ng pampapackage, Skittles. Merong Brach's, Brock. Ayaw ni ate niya. Meron po tayong Hershey's. Ayan, kisses. Hugs and kisses, eggs. Meron tayo niyan. Kung anik-anik. Dami. Chocolates, chocolates, chocolates. And more chocolates. Pero hindi siya nakasale. Dito tayo pumunta sa regular na ano. Hindi pala ito. Dito chocolate. Ito. Kisses din. M&M. Ayan oh. Ang pa-package. 79.99 yan. Hindi siguro. O yung 79.99, dami. So, kauwi lang po natin. Galing sa work. Pagod na pagod. Nakapaglinis naman na ng katawan at nakapagbihis na. Okay. Yan po. May pinabili ako kay Don P eh. Pasensya. Kasi ubos na yung pasensya ko eh. So, ayan po. Binilan niya ako. Lagay ko muna sa stand tong ano, camera. So, ayan po yung binili niya sa... Nagkikrave kasi ako sa pasensya. Naubos na.
Ngek, ang dami. Napakagalante talaga nito si Don P. Oo, tignan nyo, ang dami binili. Isa lang pinabibili ko, ito lang. Bumili dalawang pasensya, ang lalaki. Ito po yung sinasabi ko, ubos na yung pasensya ko. <laughs> At sabi ko naman tostado. Tatlo naman binili. Ganyan po yan. Miski nung bagong mag-ano pa lang kami. Magsing-irog. Magsing-irog! Thank you, Don P. Ayan po. Oh. Tuwan-tuwa naman ako. Takaw eh. Tatlo. Lima binili. Isa lang po pinabibili ko. Ito lang. So, kakain na kami. At magpapahinga. Later. Isa lang muna nilabas ko. Tabi-tabi natin. Kasi, ilang araw na ako nagkikrave. Ubos na kasi ang aking pasensya. Uy, nadala ko pa dito. Kauwi lang galing sa work. Pagod. Bigyan ko si Don P ng orange, avocado, saging. Dalawa lang, puro hinog na hinog yung saging niya. At meron pa bumili. Sa Target kasi, pag wala kang plastic, bumabayad ka ng 5 cents bawat isa. Or 10 pala. 10 cents ang isa. Pag wala kang plastic. Pero pag meron ka, babayaran ka nila 5 cents ang isa. So, nagdadala ako ng plastic. Cravings! Ito gusto kong kainin.
Pansit canton. Ay pa mabuksan, di ko makikita. Luto tayong pansit canton. Balikan ko kayo. Meron pa ako. Later. O, parang ano ah, factory ah.
Oo, eh, tapos sulat, saka package.
Pero saan ka dyan? Sa loob ka?
Ayun, sa loob ko. Sa may, ano, parang store. Window. Sa likod lang ng window.
Ah,
Kasi doon si, ano, si Jason doon sa dulo. Dulo. <laughs> Layo.
dyan din siya. Layo pala ng nilalakad mo.
Ayos lang, gusto ko nga.
Bagay, exercise yan.
Kasi, ayun, yung diretso niya, pag diretso niya, Costco.
Lalakad ka lang, ganun.
Mm. Dati raw may daan doon, sabi ni ko eh, sinara na siguro para mapunta sa hospital.
Baka maraming dumadaan eh. Ba, may hagdan pa.
Mm. Eh, pupunta sa parking, may elevator pagka sa mga December.
Pag masyado malikot, nire-record ko. <laughs>
Ah, sige.
Bawal ba yon? Di naman.
Hindi na.
So, yan pala yung parking.
Hindi.
Daig pa tayo ni ating kumuha eh. Ha? Si ating magaling kumuha, permis. Hahandaan siya tapos ano, oh, mas magaling pa sa akin kumuha yun. Lawak
Ayan, ayan yun. Ayan yung loob. Doon ako galing.
Para ako nanonood ng ano, Rob. <laughs> Ay, loko.
Ang init kasi.
Ah, sige na. Bye-bye. Ingat ka. Mainit nga. Sabihin ko sana patayin mo na.
Okay, bye-bye. Love you.
Oh, ingat ka. Bye-bye. Love you.
Ah, sige, bye-bye.
Bye-bye lang.
Love you. Sabi ko, love you.
Oh, sige, ingat.
Bye-bye.
Patayin ko na.
Sige.
Ingat. Ayun, may pasalubong si Don P. Nabasa niya yung aking iniisip. In and out. Mahal na rin sa in and out eh, no? Lang ko lang 17 na to. Sa akin cheeseburger, sa kanya double, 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 double. French fries. At saka itong lemonade. Let's eat! Tama-tama, hindi pa ako kumain. Pero french fries lang muna. Ako. Yun o. Thank you, Don P.
Tingnan niyo po mga kuracha, may puno po dito sa amin. Pandekorasyon yan. Pupulutin mo lang. Ayan po yung ano, mga dekorasyon pag Pasko. Pipinturahan mo lang. Malapit na Pasko. Mahal po yan pag binili, pero dito sa amin nalalaglag lang. Ayan oh, ang daming bunga. Kita nyo? Pupulutin lang po yan, tsaka pinturahan. Or kung ayaw nyo, pwede rin ganyan. Maganda rin po ang kulay niya, parang golden brown. So, libre lang po dito sa lugar namin. Ayan oh. Pang Pasko. Pandekorasyon po. Gusto nyo? Matigas po yan. Mga nasagasaan mo nga eh. Maano yung gulong mo. Ayan oh, dami. Libre lang. Ayan, cravings natin. Pinagbalat natin si Dompi. Dati siya lang lagi ang kumakain. Parang gusto ko lang ng orange. Kain po tayo mga kuracha. Cat yata eh. Cat, cat, cute, cute, cute.
Wala naman po akong galit dun sa date. But yung naging lasting effect sa akin, parang ayaw ko po nang may nakakasamang mas matanda sa akin.
Ngek.
Thank you.
Sa nadadalawa lang kami. Parang natatakot ako, kaya I'm easily intimidated.
Yay.
Pero ano naman, na-overcome ko po yan. Sa